Hello guys, for today's video, itong ganap pagpunta sa falls. Sa Nadsadjan Falls. Tama kalayo, pero enjoy. Naghalin kami alas 7 sa balay. Pero damo pa kami ginapitan sa balay. May sa butika, may paggasolina. Wala man ni sa plano ang amon outing. Tito ni Kuya Nas, ang amon driver si Daddy. Bali, 10 kami tanan. Tuwa na sa salakyan.
Hi, wa kagwapa. Hi, birthday boy. Happy birthday.
Dasig padalaga na.
So, ako na lang magpapatuloy ng voice over kay ayaw na ng aking vlogger na si Kokoy. Tamad na daw siya magwakal-wakal.
As you can see, papasok na kami sa bayan ng Guimbal.
Malayo-layo na rin ang aming nilakbay sa mga oras na iyan.
Ilang bayan na rin ang aming nadaanan.
Nami ila diya Guimbal, oh, no.
Tinlo, no?
Ila plaza ka Guimbal.
Pagkatapos nitong bayan ng Guimbal ay Igbaras, kung saan ang lugar na aming pupuntahan, kung saan kami mag-a-outing. Actually, wala talaga sa plano itong aming outing.
Ang plano ko kasi, apat lang kami ng anak ko mag-celebrate ng birthday ni Kuya Nas sa mall.
Pero kinagabihan, ayan, nagyayaan at nag-ambagan. Maganda naman talaga ang biglaang outing na wala sa plano, natutuloy. At ayan, sa nakikita nyo, nasa Igbaras na kami. Nasa bayan na kami ng Igbaras.
Mabakal ka na pizza. Damo army to. Oo, nagsimba ra tanda. Ato sa may trapal ra bala nga.
Dinaanan muna namin ang bahay ng tiyahin ko para kumuha doon ng ibang dalahin. Yung pupuntahan namin na falls, medyo malayo-layo pa sa bayan ng Igbaras. Mga 30 minutes pa siguro yung biyahe. Ang pangalan nga pala ng falls na pupuntahan namin ay Nadsadjan Falls sa Barangay Passi, Igbaras. Pagdating nga namin sa Barangay Passi ay bumaba muna kami sa kanilang barangay hall kasi may nag-aabang doon na mga nagbabantay na tourist guide. May babayaran kayo doon na 30 pesos sa adult, parang entrance fee, at libre na yung bata kasi marami naman kami kaya nilibre nila si Sevi. At kukuha din kayo ng tourist guide kasi hindi pwede na pupunta ka doon sa Nadsadjan Falls na wala kayong kasamang tourist guide. 350 nga pala ang bayad sa tourist guide. At sa wakas nga, nakarating na kami pagkatapos ng ilang oras na biyahe. Pero maglalakad na naman tayo ng mahaba-haba.
Maligo kami sa Nadsadjan Falls. Kay birthday subong ni Kuya Nas. Hinay lang, maano ka. Dilhigon. Hinay lang, Sibi, mabulid-bulid ka gid karon.
Tapos mga arang dyan.
Ay, bisa.
Ma-hiking kami, ma-hiking. Panaog si Bi, mahulog. Yan, yan. Manghod mo, mahulog, oh. Panaog da.
Daw pader lang.
Natapon pa ang dala naming kanin. Siguro may nangayo nga taglugar kay pagpuli namon, naula man siya. O, naula man ang kan-on namon. <laughs> Ikaduwa gid siya maula pagpakadto namon kag pagpapuli. So hanggang dito na muna ang aking video. Mag-part 2 na lang tayo. Abangan nyo na lang ang part 2 sa aming adventure sa Nadsadjan Falls. Thank you for watching! Pahuway sila anay kay kapoy kuno lakat. So ano, kaya pa, guys?
Gani.